Ay, nako.
Oh, Daddy, nandyan ka na pala.
Kararating ko lang, nak.
Tsaka, asan pa pala yung pinabili ko sa yung gown?
Ay, ito nga pala. Ito lang. Ayan na yung gown.
OMG! Dad, ano to? Saan mo ba to nabili?
Sa online, nak.
Diba sabi ko sa'yo, gusto ko ng designer gown. Ipapahiya mo ba talaga ako sa mga classmates ko?
Nak. Mahal din naman yan eh. Kahit sa online ko binili, eh maganda pa rin yan. Hindi nga lang siya kasing mahal ng designer's gown.
Hi, akin na nga. Pasalamat ka, maganda pa rin ako kahit anong isuot ko.
Oh, Dad, asan na yung limousine na sinabi ko sa'yo?
Eh, nak. Okay lang ba dito natin sa sasakyan natin gamitin natin?
Totoo ba? No way! I can't be seen with that. Lahat ng mga kaibigan ko may limousine. Pinapahiya mo ba ako? Huh?
Eh, nak. Sa totoo lang, nawala ng trabaho si Daddy. Kaya hindi ko afford kumuha ng limousine ngayon. Kaya pagtiyagaan na lang muna natin yung sasakyan natin.
Alam mo, Dad, hindi na lang ako pupunta sa party. I better stay home kaysa naman mapahiya ako dyan sa sasakyan na yan.
Hi? Pangklaseng tatay yun. Designer clothes tsaka limousine na nga lang, di pa mabigay.
Tay, bakit malungkot ka?
Ay, ano naman, gusto ko mabigay sa'yo lahat. Hindi man lang kita mapa-attend doon sa party na dapat ina-attendan mo ngayon. Hindi ko mabili yung kailangan mong mga gamit.
Tay, okay lang yun. Tsaka party lang yun, no? Madami pang party na darating dyan. Hindi lang yun. Kaya maliit na bagay lang yun, Tay. Tsaka kung yung pera na yun, pambibili natin ng mga gown, eh, pinangkain na rin natin yun eh. Diba? Sayang naman. Tsaka sabi mo nga, Tay, diba, na kapag, laging may rainbow kapag tapos ng ulan.
Eh, nahiyaman ako sa'yo pero napakaswerte ko talaga. Napakaswerte ko sa anak ko. Buti na lang ganyan ka. So, alis muna si tatay kasi para mamaya may pang dinner tayo na masarap.
Sige lang, Tay. Tsaka yakan-yakan natin to, okay? Bye!
Excuse me po. Okay ka lang po?
Oo naman, baby girl. Bakit?
Kasi narinig ko parang broke yung papa mo tapos parang relax ka lang dyan.
Bakit naman ako hindi marerelax? Eh, si tatay, ganun lang yun. Broke-broke lang yun. Pero kapag magkasama kaming dalawa, yakan-yakan namin kahit anong problema. Dikit kaya kami nun.
Kala ko ako yung pinakamalas na anak.
Ano ka ba? Walang taong malas, walang taong swerte. Tayo mismo ang gagawa ng sarili nating libro.
Okay, sige. Thank you ah. Uwi na muna ako. Kailangan ko pong sundo sa papa ko.
Okay, sige. Good luck ha.
Bye po.
<laughs> Nak, andiyan ka na pala.
Sorry po, Dad, for how I acted po kanina. Nasanay po kasi ako na lahat ng gusto ko po binibigay niya sa akin.
Hayaan mo, nak. Ako nga dapat yung mag-sorry eh. Kasi, ayun nga, di ba nawala ng trabaho si Daddy? Pero hayaan mo, makakabawi din tayo.
Okay lang po yan, Dad. Tsaka may nagsabi po sa akin na there's always a rainbow after the rain po. Pagsubok lang po yun.
Oo naman, nak. Hayaan mo, babawi tayo.
Here and now, we call on you, Lord, come and meet us today. Here and now, have your way. Open up the heavens, come rain down your presence. We know there's more, there is so much more. Open up the heavens, come rain down your presence.